Pag mahulog.
Pre, hulog mo nga. Hulog mo.
Mahulog. Yun!
Ayan, pag nalaglag na.
Yun. Ay, ten minutes.
Ay, ay, minutes. ten minutes.
Ang isang bote nga pala guys ay ano, ten minutes.
Ibig sabihin, pag tatlo,
ten minutes. Tatlo.
Oh, thirty minutes. So, ito nga pala guys yung mga hindi tinatanggap na bote.
Sir, oh. Ayan.
Guys, ang galing na naka-invento nitong ano, E-Connect na to. Imbis na pera yung ilalaglag mo, itong mga bote lang kailangan mo dito sa bilog na to.
no, Oo. Mga bottle, oh.
Ayan, oh, susubukan natin.
Dito.
Paano yan, pre?
Dito, eh, pindutin lang natin yung e-connect, itong, itong wifi bendo.
Yang E-Connect ben, uh, Wi-Fi bendo. Yan.
Ayan, hintayin lang natin.
Tapos, yan.
Ayan, sabay insert bottle.
Ah, insert, oh, insert button. Sige daw, pre, subukan mo nga.
Pindutin natin.
Parehas lang din pala ng para sa limang
Okay.
Tapos dito natin lalagay.
piso.
Ayan, oh.
Yan, sige.
Try mo lang ano.
Yun, ten minutes.
Ayan, oh, ten minutes.
Pag dalawa, pag dalawa.
Try pa natin.
Daw.
Ayan, oh.
Oh, antayin na natin.
May harang, may harang.
Mamaya, mamaya. Wala.
Nagharang.
Ah, you, kailan, baka ano.
Naghihintay daw.
Okay.
Isa pa.
Itong isang, isang bote, isang bote.
Ito, ito, ito. Isa.
Yan. Ayan.
Yun! Ano lang.
Yun, oh, twenty minutes.
O, twenty minutes, oh.
twenty minutes.
Tapos done.
Oh, done. Oh, ang galing ah.
Ayun.
Ayos, oh.
Oh.
Okay na, oh.
Subukan mo nga daw kung makapag ano ka.
Guys, ang galing na kaimbento nito.
Tama, try natin
Hindi na kailangan ng
Makapag Facebook.
mag-YouTube.
pera. Ano, ng plastic bottle na lang.
Facebook. Oo.
YouTube tayo.
Yung ano nga pala dito guys, yung mga bote nga pala, ito nga pala yung mga pwede. Ito naman yung mga bawal.
Oh, yun ang bawal. Oo.
Ang galing ah.
Yan, oh.
Pre, nagana, oh.
Kumado, sa Facebook.
Daw,
Facebook.
Oh, ang lakas, oh.
YouTube.
Ay, oo.
Oh.
Ang malakas, oo nga.
Makakapanood
Ang galing, oh.
Ang galing, galing, ang galing naka ano ito.
ka talaga. Laking bagay talaga niyang ano niya, no?
Pre, alam mo, nakakatuwa lang kasi imbis na itatapon na yung mga bote dun sa ibang ano, sa mga dito,
Na-invento nito. Oo, ngayon mapapakinabangan pa ano.
Surahan.
Oo.
mapakinabangan na natin dito ilalagay, oh.
Pre, connect mo yan. Ito. Yan, sa'yo. Sa'yo naman. Tingnan natin kung gagana sa lahat ng cellphone.
Ayan. Ang galing.
Oo.
Yun.
Ayun.
Tapos,
Ay, may connect na pala ito ka na. Sige,
Ay,
ay, meron.
ano, insert mo na lang ulit.
meron na. Insert, insert bottle mo.
Insert.
Insert button. Ayan.
Ayan.
Ayan, dito.
Antay, antayin lang.
Ayan, sige.
Daw.
Ayan, sige, sige.
Okay, laglag mo.
Uy, ba't ayaw?
Ay, ayaw.
Ayaw.
Hindi kailangan kasi ano yun eh.
Oo.
Oh, hindi pala gano'n ano siya.
Ay, oo. Ay, pala, may pero pala sabi dyan, oh.
Oo, dahan-dahan lang.
Hintayin lang
Ay, ay.
Hintayin lang natin na ano.
kung kusang ano, malaglag.
Ah, hintayin lang kusang malaglag.
Oo.
Hintayin lang talaga to.
Oo.
Hintayin natin.
Oo.
Ah.
Ayun oh.
Yun, oh. Sabi sa'yo,
Oh, di ba?
Oh, di ba?
nalaglag na eh. Okay na
Oh,
Ayun, may ten
eh.
ten pesos.
minutes na.
Galing, ano?
Oh, wag pong magmadali kasi may nakasu-, meron nga.
Oo. Oo, may nakalagay na paalala dyan, oh.
Bawal pala pre yung mga ano dyan, yung mga ganitong
Huwag mo daw itutulak.
Oo, yan mga ganyan.
ano,
Ayan.
Tsaka ito pre, oh. Ito yung mga bawal.
mga bawal.
Mga
Ayan.
Ayun, daming bawal, oh.
bawal.
Galing. Galing
Ayan.
Kailangan mga puti lang.
nakaisip nito, ano?
Oh, maraming salamat sa ano sa nakaisip no kay S K, ano.
Ang galing si ano, si Angela Salumbides.
S K Angela Salumbides.
Ayun, oh.
Hmm.
Sana maka ano pa, marami pa siyang mapagawa nito para ibang mga pati yung mga eskwelahan makakagawa na nito.
Lahat ng barangay, ano? Oo.
Kasi imbis na itatapon yung basura yan eh.
Basura.
Oh, basura. Ngayon, naiipon pa dito, mapapakinaba.
Oh, dito na. Oo. I-recycle pa natin.
Ang ganda, ang ganda lang kasi hindi mo na kailangan ng pera.
Pwedeng i-recycle.
Saka yung mga bata, pag may nakita ng ano niya, pupulutin na nila.
Oo.
Para ihulog na lang diyan.
Oo, dito na. Makukunik na.
Halimbawa, pag uminom ka ng tubig, tapos sampung piso dito na pwedeng ma
Oo, dito na diretso.
Oo.
Galing guys, oh. Shoutout nga
Nakatulong ka na,
magagamit tipid na tipid.
pala kay ano, kay S K Angela Salumbides sa napakagandang ano to, pro-, proyektong ito.
nakatulong ka na sa kalikasan, may wifi ka pa.
Dami nang nag-ano, nag-connect pre, ang dami nang
Ang dami na.
Marami nang ano.
nakabote, oh.
Ay, madami na anak. Kunik ano.
Marami na. Oh.
Hmm.
Dami nakasubok na dito.
Nasubukan na pala yan.
Galing. Sana lahat ng ano sa buong Pilipinas magkaroon ng ganito, no?
Oo, hindi.
Oo.
Ang laking tulong nito talaga sa atin.
Para ano talaga.
Oo.
Malaking
Malakas din pati ang signal.
Ayun, lakas ng signal, oh.
malakas din.
Malakas din ang signal, oo.
Ah, nakakapanood tayo, oh.
Oo nga, oh. Ayun, oh. Pwede kang manood dito, oh. Paano kung meron ka pala limang bote nito, may isang oras ka na.
Sa ma-
Ibig sabihin, may isang oras.
Oo.
Ano?
Sa ano kaya sa mga bukid kaya pwede kaya rin to?
Pwede, basta may ano, may ganto talaga din.
Oo. Ah.
Magpapagawa sila ng ganto. Kasi ito pa, ang alam ko, dito sa Tagkawayan, ito pa lang yung kauna-una meron dito.
Pa- parang ano, parang ngayon pa lang ito eh.
Oo.
Wala pa sa ibang Barangay, dito lang talaga.
Galing, ang galing ng ano, oh.
Galing, oh.
Galing ano?
Galing.
Pwede na tayo magtambay dito maghapon.
Oo, oh, siyempre, ang dami na pala nagulog.
Oo.
Ito guys, oh.
Kaya yung mga yung mga magulang na nag-ano kay na, yung mga nagsusundo ng mga estudyante, pag, nada,
Nakakatuwa to sa mga estudyante, pre.
Lagi may dalang bote.
pag maghihintay daw sila, magdadala ng bote para makahulog diyan.
Oo nga.
Maganda to sa mga estudyante,
Ito palang pangalan ito, E-Connect.
Oo, oh, i-connect.
makakatulong na ano.